Hindi ito bulaklak, kundi isang masustansyang gulay. Ang cauliflower, madalas sa mga stir-fry dish tulad ng chop suey, nagbibigay buhay. But alam niyo bang there's more to this gulay than meets the eye? Pagdating sa mga bulaklak, ito ang pinakakakaiba sa hugis, kulay at itsura. Pero hindi man kaaya-aya sa mata, masarap naman itong pagsaluhan sa mesa. At yan ang malinamnam na powers ng cauliflower. Gaya ng repolyo at broccoli, ang cauliflower ay kabilang sa mga compact head vegetable. Ang gitnang bahagi nito ay undeveloped buds, habang ang mga bulaklak nito ay nasa gitnang tangkay. Ang sustansyang hatid ng gulay na to sumusuporta sa three body systems na tumutulong sa pag-iwas sa cancer: ang detox, antioxidant, at inflammatory systems. Kaya para sabay-sabay tayo maging healthy, iba't ibang cauliflower recipe ang aming ibabahagi. Simulan na natin ang cooking session kasama si Chef M J Nicasio ng Apicius Culinary School. Unahin natin ang isang guilt-free recipe na good for our bodies.
Tayong mga Pinoy, hindi tayo nabubuhay pag walang kanin. Pero kung gusto niyo magpaka-healthy, pwedeng alternative yung cauliflower sa rice nyo.
Sa ating kakaibang sinangag, i-ready ang chopped cauliflower, itlog, bawang, luya, sibuyas, mais, carrots, at green peas.
Para sa paraan ng pagluluto dito sa ating cauliflower uh, fried rice, parang yang chow style lang to. So unahin lang muna natin yung ating omelette na itlog, tapos set aside natin.
Magbati ng tatlong itlog, saka ito iprito. Source ito ng vitamin A na good for our immune system. Pagkaluto, pwede nang simulan ang paggisa. Unahin ang sibuyas, luya at bawang. Sunod na ihalo ang mais na rich in fiber. Dagdagan pa ng pampalinaw ng mata na carrots.
Yung mga nilagay kong gulay kanina, uh, kahit anong gulay lang na choice nyo. So the more colorful, mas appetizing ito. At pwede nating dagdagan pa ng green peas.
Lutuin lang ng saglit ang pinaghalo-halong gulay. At para lumasa, lagyan ito ng konting toyo.
At syempre ang pinaka kanin natin sa ating fried rice, yung ating cauliflower.
Ang cauliflower, mayaman sa vitamin K na nagsisilbing anti-inflammatory sa ating katawan. Haluin lang saglit ang mga gulay at after one minute, pwede na itong ilipat sa lalagyan.
Huwag kalimutan ang omelette na niluto kanina. Ilalagay po ito sa ibabaw ng fried rice. Ayan, at pwede nang tikman ang masustansya and affordable cauliflower fried rice. For only one hundred ninety pesos, palulusugin at bubusugin ito ang limang tao. Pero bukod sa pagiging healthy sa katawan, alam niyo ba na swak din ito sa larangan ng kagandahan? Meron kasi itong anti-aging properties. Ang wrinkles na nakukuha natin sa pollution, improper diet at stress, eh pwedeng mabawasan gamit ang cauliflower. Magpalambot lang ng cauliflower ng ten minutes at durugin ito. Pag malamig na, pwede na ito ilagay sa mukha.
Ang cauliflower ay merong tightening effect, meron siyang anti-aging property, tinatanggal niya yung mga toxins ng balat, kaya nakakabata ito.
fifteen minutes daw ito patatagalin sa mukha at pwede itong gawing three to five times a week. Ayon sa eksperto, mainam ilagay sa balat ang cauliflower para matarget ang areas na gustong pagandahin. Pero para todo ang benefits ng cauliflower, dapat daw isabay ang pagkain nito. Kaya naman, balik kusina muna tayo.
Para naman sa snack, gagawa tayo ng mac and cheese na mas healthier version kasi gagamit tayo ng cauliflower dito instead of pasta.
Ihanda na ang cauliflower, butter, breadcrumbs, flour, chili powder at gatas.
Ang una lang natin gagawin, gagawin lang natin yung pinaka-cheese sauce niya.
Sa butter, maglagay ng harina na magsisilbing pampalapot ng sauce. Buhusan ito ng gatas na pampatibay ng buto.
Halu-haluin lang natin yung ating white sauce. Ah, ingat lang sa paggamit ng gatas or dairy kasi mabilis ito masunog. So hinaan nyo lang yung apoy nyo.
Para sa konting sipa ng anghang, maglagay ng chili powder.
At syempre, hindi mawawala yung ating keso or ating cheese.
Haluin lang ng maigi hanggang sa matunaw ang keso at kumulay ang sauce. Habang tinutunaw, pwede na lagyan ng breadcrumbs ang cauliflower for added texture at crunch. At pag ready na ang sauce, pwede na itong ibuhos sa ating cauliflower. Lutuin sa toaster for five to ten minutes. Huwag pong i-overcook para hindi mawala ang sustansya. Ang mac and cheese ala cauliflower, nagkakahalagang two hundred ten pesos. Ma-enjoy ito ng tatlong tao. Sa sarap na hatid nito, hindi nyo akalaing gulay na pala ang inyong kinakain. Tamang-tama for the whole family. Aba, perfect din gamitin ng family ang cauliflower sa hindi matapos-tapos na problema sa hair fall. Ang katas kasi ng cauliflower, mainam na pang-alaga sa naglalagas niyong buhok. Ang napakulo ang tubig ng cauliflower, palamigin at gawing pambanlaw sa buhok.
Meron siyang mga vitamins like na biotin or vitamin B seven na nakakatulong para ma-boost yung hair growth.
Dahil natural daw ito, pwedeng araw-arawin ang pagbabanlaw. Ang inyong crowning glory, pwede na uli ipagmalaki. And speaking of being proud, kung apektado naman ang inyong confidence dahil sa inyong nunal, worry no more dahil ang mabababaw na nunal, eh pwede nang mag-disappear. Ang napakulo ang durog na cauliflower, ilagay lang everyday sa area na may nunal. Gawin lang daw ito hanggang sa mag-discolor ito.
Nakaka-stimulate siya ng cell, nakakatanggal siya ng mga dead skin. Kaya every time na nagtutuklap yung balat, meron pumapalit na skin sa ibabaw.
Pagbago na ang balat, may aalis na ang nunal. Pero paalala lang mga kapuso ha, bago ito gawin, mas mainam kumonsulta sa doktor. At habang inaantay nyo ang beauty effects ng cauliflower, i-enjoy nyo muna uli ang pagkain nito. Ang aming dessert, hindi basta-basta, lalo't siksik ito sa sustansya at linamnam. Ito ang cauliflower cake. Kailangan lang ng asukal, harina, asin, baking soda, itlog, vanilla extract at lemon.
Ang pinakagagawin lang natin sa ating cauliflower cake, ipaghalo lang natin yung ating dry ingredients saka yung ating wet ingredients. So unahin ko yung aking flour.
Sunod na ilagay ang asukal.
Lalagyan ko lang ng konting salt para mawala yung, uh, pagka sobrang tamis ng ating cake or matanggal yung pagkakaumay.
Para umalsa, dagdagan ito ng baking soda. At syempre ang ating main ingredient na cauliflower. Paghalu-haluin lang ang mga sangkap para hindi magbuo-buo ang harina. Para naman sa wet ingredients, magbati ng tatlong itlog. Lagyan ito ng konting vanilla for added aroma.
Ngayon, para sa ating wet ingredients, dadagdag ko siya ng konting lemon lang, pangdagdag ng flavor.
Pagkahalo, buhusan ng mantika ang mixture para hindi dumikit sa pan ang cake.
Kapag nahalo na natin yung ating wet ingredients, pwede na natin ilagay ito sa ating, uh, dry ingredients kanina.
Pagsamahin ng maigi ang mixtures. At pag ready na, ilipat na ito sa baking pan at iluto sa toaster oven for fifteen minutes. Fast and easy, di ba? Pwede nang ihain ang cauliflower cake. Kainin man for dessert or snack, siguradong hindi kayo mauumay dahil sakto ang tamis ng cake na ito. Four persons na ang pwedeng mag-share dito for only one hundred seventy pesos. Alanganin man ang itsura na naglalaro sa pagiging bulaklak at gulay, nag-uumapaw naman sa sustansya at pakinabang ang hatid ng wonder food na ito. Gamitin man itong pampabeauty o star ng kainan, sure na ang epekto nito ay magandang kalusugan.